Wala ko ano ito.
Wala.
Pare, para namimitas ka lang ng bayabas ah.
<laughs>
Only in Europe.
Ay mga ka-work, nandito kami sa ano, sa kuha na ng bayabas. Ay, ah, sinama ko lang sila kasi gusto nila ma-experience manguha ng bayabas. <laughs> Ay, apple pala, apple. Oh, ayan oh. <laughs>
Laki pala ano.
Ayan.
Pang prutas araw-araw.
Piliin nyo lang pati yung medyo makinis.
Kaya nga, kasi bulok.
Ayan. Kasi yung iba marami ng kuwan din eh.
Yung iba bulok.
Oo, bulok na yung iba. Dami oh, dami. Yung nasa taas, malalaki oh.
Nahuhulog lang eh.
Oo.
Ito may pinipili na dito.
Wala kaming mansanas.
Sayang, ang daming laglag oh. Ayan oh, nabubulok lang oh. Ayan oh.
Mga nalalaglag lang dito.
Dami. Walang kumukuha kasi mga kaurag ng mansanas. Ayan.
Sa taas eh.
Dami oh, daming bunga sa taas oh. Sinamahan ko lang sila para <laughs> experience nila mag ano, manguha.
Gusto natin ito. Ang bayabas na ano.
Pwede makikinis yung ano dyan.
Pamangkuha lang ng apple. Libre lang to dito.
Bubulok lang. Ayan, bulok lang. Sayang. Walang nangunguha. Sige, mag-harvest kayo, mag-harvest.
Sanay tayo. Sanay tayo sa bayabas eh.
Pare, napakadami niya na.
Shout out man. Ano na?
Bebe, bebenta mo ba yan?
Puno na.
Ay, ipapakain natin doon sa kanila.
<laughs> Pare,
Sayang, sayang.
Nandito na tayo eh. Oo. Ito na lang.
Ayan, nag-aagaw na tayo ng bukal dito. Wala tayong masasayang lang kasi.
daming bunga oh.